Alam mo ba? Ang misteryosong tunnel sa ilalim ng Intramuros, Manila. Alam mo ba na may lihim na network ng tunnel sa ilalim mismo ng Intramuros sa Maynila? Ginamit noong panahon ng Kastila, taglay nito ang maraming sikreto at kasaysayan na ngayon pa lamang natutuklasan. Bakit may tunnel sa Intramuros? Itinayo ang mga tunnels bilang escape routes at para sa pag-iimbak ng pagkain, armas, at iba pang kagamitan noong panahon ng pananakop ng mga Kastila. Gaano kalawak ang network ng tunnels? Ang mga lihim na lagusan ay sinasabing umaabot mula sa Intramuros patungo sa iba't ibang kilalang lugar gaya ng Fort Santiago, Manila Cathedral, at San Agustin Church. Hanggang ngayon ay patuloy na natutuklasan ng mga eksperto ang mga bagong bahagi ng network na ito na nagdadagdag pa sa misteryo nito. Ginamit ba ito sa digmaan? Oo. Malaking papel ang ginampanan ng mga tunnel sa Battle of Manila noong nineteen forty-five bilang taguan at escape routes ng mga sibilyan at sundalong Pilipino laban sa pagsalakay ng mga sundalong Hapon. May nawawala bang kayamanan? Hanggang sa kasalukuyan, marami pa ring haka-haka na may mga nakatagong artifacts at kayamanan mula pa sa panahon ng Kastila ang matatagpuan sa mga tunnel na ito, bagamat wala pang napatunayang eksaktong lokasyon nito. Habang naglalakad tayo sa ibabaw ng Intramuros, may mga kwentong nakakubli sa ilalim nito na naghihintay lang na matuklasan. Ano kaya ang iba pang sikreto sa ilalim ng lupa ng Maynila? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.